Dito sa San Miguel, Bulacan, matikas na nakatindig ang lumang bahay na ito. Ang bahay na ito, pagmamay-ari ni Eduardo David. Minana pa raw niya sa kanyang lola sa tuhod. Dahil sa Maynila siya nagtatrabaho, binibisita na lang niya ang bahay. Tinatayang one hundred thirty-six years na ang bahay. Marami rin sa mga gamit, antigo. Pero ang bahay na ito, nagdudulot ng kilabot sa mga nakatira malapit dito.
Minsan pagka hating gabi, dumadaan ako dito, eh, madilim dyan eh. Parang may naki, may paglingon mo sa bintana parang may nakatanaw, pero wala naman.
Parang may tanik ka na raw na hinihila.
Tuwing dadaan nga raw si Nognog sa harapan ng bahay, hindi raw maiwasang tumayo ang kanyang mga balahibo.
Nakakita nga po dyan sa may bintana nga po na yan. Puting babae po. Nakadamit na puti.
Si Sonia naman na nakatira sa likod lang ng kinatatakutang lumang bahay, iwas na iwas tumingin sa mga bintana nito.
Diyan na may bintana na 'yan. Nakaano lang siya, nakayukong gano'n. Eh, na ano yung yung mahabang damit nakaputi.
Ang barangay tanod na si Rafael, hindi na raw makikipag-inuman pang muli sa tabi ng bahay na ito.
Nung nagiinuman kami dito ng mga two thousand eight. Yung bangko sa likuran ko lumapit. Siguro ang layo mga isang metro't kalahati. Tapos yung chaser lumapit sa kanya.
Ngunit anuman ang takot ng mga residente, wala raw yon sa takot na namamayani sa mag-asawang Mayet at Raul, mga caretaker ng bahay. Nung nilibot namin ang bahay, kapansin-pansin ang dami ng mga altar at larawan ng mga santo.
Uh, mararamdaman ko pag pumapanik ako sa hagdan, malamig eh. Para bang may biglang hangin na dadaan sa'yo. Pagka naman sa tanghali, pagkatapos namin kumain, di magpapahinga ako ng konti. Yun, yabag naman na mararamdaman mo dun.
Nung unang gabi raw na nandito sina Mayet at Raul, May narinig na matining na kalansing ng kadena.
Kakatakot din siya na talagang di ka makakatulog kasi siyempre iisipin mo kung mabubuhay ba ako dito, kaya ko ba to?
Pero ang pinakamalala raw nung sapian mismo si Mayet.
Umungol, humiyaw na, eh, parang ganon. Ang ginawa ko, sinampal ko lang. Ano ba nangyari sa'yo, Ne?
Ayon sa history teacher ng San Miguel National High School na si Henrietta Morato, dati raw kampo ng mga Kastila ang lupang kinatatayuan ng lumang bahay. Kaya marami raw mga sundalo ang namatay rito noong panahon ng giyera.
Marami naganap na labanan sa Bulacan at isa yun sa San Miguel. Hindi lang sa San Miguel, sa buong Bulacan.